Hello guys! Mayong hapon sa tanan. For today's video, nagsuroy-suroy ko sa akong area. Uban kanta-kanta para nga walang kakapoy. <laughs> Walang kakapoy. Parang bangkang naa sa tubig. Tumigaya, tumagilid ay, kumari kong gwapa. O, nara akong kumaring gwapa. <laughs> Agir ako. Okay. Listen ko. Ang puso ko at puso mo ay sa Diyos lang umibig. Pag-ibig ko'y limang bagay. Bahala talithi, suroy. May sano, may sa kilay, may sa binti at sa pisngi, at sa dulo ng daliri. O duha ka ba kong bagay so bag. Sudlan sa kaning mga kahimanan. O lain nga bag.